Oo. Ah, maraming salamat sa inyong suporta. Maraming salamat sa inyong pagmamahal. Huwag kayong mag-alala. Kayang-kaya ko ito.
Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong pahayag ni Manix laban po kay Pangulong Duterte na para bang binaliktad ho nila si Tatay Digong. At i-play ko rin ho yung video ni Vice President Inday Sara, mga panawagan niya sa lahat ng kanyang mga taga-suporta at lalo na ho sa ating mga Duterte diehard supporters sa mga pagsubok na dumating sa buhay po ng mga Duterte ngayon. Unahin ko lang itong pahayag ni Manix. Akala mo naman ay napakalinis ho nila diyan sa Kongreso. Ang sabi ho niya diyan na huwag umano idamay ni Pangulong Duterte ang mga uniformadong hanay patungkol po sa mga intriga. Ayon sa Radyo Pilipinas, umapila si House Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na huwag na idamay ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police sa intriga na maaring mauwi sa pagkwestiyon sa profesionalismo at pagiging neutral ng uniformadong hanay. Para sa mambabatas, ang mga pahayag ng dating presidente na tila idinawit ang Armed Forces of the Philippines at P N P sa political activities ay hindi patas para sa mga uniformed officer at personnel na pagkahirap na maibalik ang kredibilidad at mataas na level ng profesionalismo sa kanilang hanay. Binigyan din pa nito na bilang dating chief executive at respetadong haligi sa politika ay dapat unahin ng dating Pangulo ang kapakanan ng bayan kaysa pampolitikang interes. Sinabi rin ni Majority Leader na walang basehan at premature o masyado pang maaga para pag-usapan ang umano'y presidential ambition ni Speaker Martin Romualdez. Aniya, masyado pang malayo ang pampanguluhang halalan at nakatuon ngayon ang liderato ng Kamara sa pagpasa ng mga priority legislation ng Administrasyong Marcos. Ayon po dyan sa balita ng Radyo Pilipinas. Alam niyo po, no? Ang lupit talaga, ano ha, maglaro itong mga kongresista eh. Mantakin mo, pagkatapos nila birahin si Vice President Inday Sara Duterte, na maliwanag naman yung kanilang pamumulitika. Siyempre, si Tatay Digong, hindi naman ho po pwedeng hayaan lang ang kanyang anak na birahin ng mga tambaluslos daan sa Kongreso. Natural.
Re-responde ang ama sa anak at re-resback na tinamaan itong mga kongresista na ngayon ay pinalabas nila na si Tatay Digong pa ang namumulitika at si Tatay Digong pa ang may kasalanan. Aba ho, ang sabi nga ho ni Tatay Digong, inumpisahan ho ninyo ang gulo na yan, siguraduhin ninyong matapos ho. Dahil si Tatay Digong hindi po kayo aatrasan. Natatamaan kayo sa mga pahayag ni Digong. Eh siyempre, natural, pag ang gobyernong ito, Marcos administration, ay kung garapala na ho ang kanilang pangungurakot sa kaban ng bayan, ay natural, legit yung sinabi ni Tatay Digong, hindi ho papayag ng mga uniform personnel, mga military, mga kapulisan, ay babuyin lang ang ating bayan. At tama naman ho, yung sinabi ni Digong, karapatan po ng mga militar magkaroon ng kudeta kung sobra-sobra na ho ang paglapastangan ng ating bayan. Masama ho ba yun? Yung komentary ni Tatay Digong. At huwag na po kayong magbalat kayo. Halatang halata naman ng pinaghahandaan na ho ninyo diyan sa Kongreso ay presidential election. Hindi naman ho siguro mga bulag ang maraming Pilipino kung ano na ho ang ginagawa ninyo diyan sa Kamara. Yung pinagkakaisahan ho ninyo si Vice President Inday Sara Duterte, ano pa ba ito? Sabi nga ho ni Tatay Digong, huwag ninyo siyang lukuhin dahil galing po si Tatay Digong diyan sa Kongreso. Hindi po namumulitika si Digong. Ni minsan, siya po ay nagiging presidente ng Republika ng Pilipinas. Hindi po niya pinupolitika lahat po ng kanyang mga kritiko. At hinayaan po yan ni Tatay Digong na i-criticize po siya. Kayo ngayon sa Marcos administration, natatamaan nga ho kayo ng mga political vlogger, tinatakot pa ninyong kakasuhan. At narito naman ho ang panawagan ni Vice President Inday Sara sa ating mga supporters, lalo na po ang mga D D S. Pakinggan po natin itong matamis na statement, pampalakas loob sa ating mga Duterte diehard supporters.
Oo, uh, maraming salamat sa inyong suporta, maraming salamat sa inyong pagmamahal. Huwag kayong mag-alala, kayang-kaya ko ito, kayang-kaya nyo rin ang mga pinagdadaanan nyo. Magkaisa tayong lahat. Mahal ko kayo. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at para sa pamilyang Pilipino.
Ang liwanag ng sinabi ni Inday Sara, kayang-kaya ko to. Lahat ng hamon sa buhay. Matindi po ang pinagdadaanan ni Inday Sara. Kaya ito, kung si Inday hindi aatras sa mga black propaganda laban sa kanya, abaho, sino ba tayo natatanggi sa pagsuporta sa mga Duterte? Palaban ho ang mga Duterte. Kaya ako sa'yo, Inday, lumaban ka, tumindig ka, at tingnan nyo ho yung mga nakapaligid sa inyo. Sabi nga po ng mga Duterte diehard supporters, huwag na po tayong magpabudol pa. Lumaban ka, Inday, kaya mo yan. Laban lang para sa bayan. Duterte,